Gusto mo ba na buong magdamag siyang iiyak sa kakaisip sa'yo? Kaya kung gusto mo, ay tapusin mo ang video na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na na wala na kayong pansinan sa isa't isa dahil sa may tampuhan kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap. At sobrang lungkot mo at ikaw ay palaging iyak ng iyak sa kakaisip sa kanya dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap na dalawa at gustong-gusto mo na siyang makausap. Gusto mo ba na siya na naman ang iyak buong magdamag sa kakaisip sa'yo? Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At bago ang lahat, kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Sa left o sa right na palad ay pwedeng isulat kung saan ka komportable na isulat o gawin ang ritual na ito. At nang masulat mo na ang pangalan niya dyan sa palad mo, kumuha ka lamang ng kalamansi o lemon, hiwain mo lamang ito at patakan mo lamang ito ng kalamansi o lemon ang palad mo na may pangalan niya. Kahit kaunti lamang po ng katas ng kalamansi o lemon ay pwedeng-pwede na po. At nang mapatakan mo na o malagyan mo na ang palad mo ng katas ng lemon o ng kalamansi, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw na naman ang iiyak buong magdamag sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ipahid mo lamang ang katas ng lemon o ng kalamansi dyan sa palad mo na may pangalan niya. Huwag po kayong mag-alala kung mabubura po ang pangalan niya na nakasulat sa palad mo ay wala pong problema. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Paniguradong siya ay iiyak buong magdamag sa kakaisip sa iyo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw bago ka matulog. At pwede mo rin itong gawin paminsan-minsan lang, depende po sa inyo. At kung wala naman kayong time na gawin ito bago ka matulog, pwede ito gawin sa araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At pwede mong palitan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.